Hello po, magandang araw po sa inyo. Na ito na naman po si Daddy ni Tito D upang magpaabot na naman ng mga impormasyon tungkol po sa mga hayop na nagtataglay ng ra- may rabies at paano na maiwasan na yung hayop natin na walang rabies. Ito po ang pag-usapan natin at bago po yun, pakisuyo lang po muna na pakisubscribe kay Tito D T V. Ito ngayon po ang pag-usapan natin ng mga hayop na mga nagtataglay po ng rabies na maaring makaepekto para sa atin. Ang mga hayop po na nagtataglay na mayroon silang rabies ay unang-una ay ang aso at uh, pusa at daga at yung kambing, paniki, kalabaw. O, yun yung mga iba pa na maaaring nagtataglay sila na mayroon silang rabies na iniingatan natin na tayo ay makagat. Pero paano po maiwasan na ang ating alagang hayop, yung aso, yung aso at pusa, kalimitan na sa ating tahanan yan, eh paano maiwasan na magkaroon ng rabies? Bueno, ang aso natin para maiwasan na magkaroon ng rabies, unang-una, paturukan natin sila. Yung ating uh, aso, uh, pusa, at yung mga hayop na nasa ating tahanan, pwede nating paturukan siya para hindi ito makaepekto. Pero tandaan, halimbawa mga kabady, kapag ang ating aso na may turok, dapat ito ay nakatali o nasa ating tahanan mismo. Malinis. At yung malinis din yung kanyang kinakain. Yung pagkain ng tao na malinis, maaring pagkain din ng mga hayop na malinis din. Para yung walang, hindi natin pwedeng pakain. Halimbawa, ang inyong aso, mayroon ng turok. Pero huwag niyo sabihin na wala ng rabies yung kung pinakain ninyo ng mga panis na pagkain. Kasi kalimitan sa ugali natin, ah, panis na yan, pakain mo na sa aso yan. Eh, huwag natin gawin yun. Kapag ang aso natin ay may turok, huwag natin pakainin ng mga panis na pagkain. Oo. Huwag nating alpasan yung ating aso na pagala-gala sa palibot. Kasi kapag alpas yung aso mo o pagala-gala yung aso mo kahit may turok yan, wala yung epekto ang turok. Eh, maaring magkaroon din ng rabies yon sapagkat kumakain ang hayop mo, yung aso mo, ng mga bulok na pagkain diyan sa palibot.
Kaya nagkakaroon na ulit siya ng bakterya kahit mayroon pa siyang turok. Ang inyong aso, wala yon. Walang nairabis pa rin yon sapagkat pagala-gala ang aso ninyo. Pero kapag ang aso ninyo ay nasa tahanan lang, may tali, o kaya yung malinis na nasa tahanan lang, hindi niyo pinagala-gala kung saan-saan lugar, eh wala yon. Uh, maaaring wala yung, hindi siya nagtataglay ng rabies. Kahit yung pusa natin, pwede rin turukan yon. At uh, pagkain nila, yung malinis, ibig sabihin hindi natin pakainin sila ng panis na pagkain. Kapag ito ay ang mga hayop natin na nakakagat sa atin, yun dapat na lugasan natin ng sabunan, yung pinagkagatan natin yon, sabunan mo, hugasan mo, para yung laway-laway maalis doon, hindi makadikit doon sa mismong pinagkagatan nila. Yun. Kaya para maiwasan, tandaan nyo nating mabuti, maiwasan na walang rabies yung ating alaga na may turok, huwag natin silang pagalain at uh, kailangan malinis na pagkain, huwag pakainin ng mga bulok na pagkain, halimbawa panis na, para maiwasan na yung ating alagang hayop ay hindi nagtaglay ng rabies. Kasi pero ang iba, pagala-gala, kahit may turok, pagala-gala yan, eh wala din yun. Sayang, sapagkat uh, magkaroon din siya uli ng bakterya pagkagat sa tao, may naroon din ang rabies. Kasi ang rabies po ng hayop, halimbawa sa aso, ay nasa laway po ng aso. Oo. Kaya kapag nakakagat sa iyo, nadikitan yung kagat ng yung laway niya, makapasok doon sa loob, ayun, nagkakaroon siya karoon ng rabies ang pasyente na kinagat ng aso. Kaya kailangan sabunan agad. Uh, yun yung turo ng Department of Health. Pero mayroong mga pagkakataon na yung inyong limon, nakalmot ka. Yung kalmot, eh, wala namang rabies yun. Pero ang problema lang doon, kapag yung uh, pusa nakakalmot sa iyo, ay bago lang pala nagkanilawayan yung kanyang, yung kanyang kuko. Minsan naglilinis yun eh. Kalilinis lang ng kanyang kuko, nilawayan, tapos nakalmot kayo. Yun ang delikado, baka mayroon siyang rabies doon sa kanyang kuko na nakakalmot sa iyo na maaaring pumasok sa loob at magkaroon din ng rabies. Oo. Kaya kailangan na uh, kumpleto din, may mga turok din yon yung inyong pusa. Kaya ingatan din na makalmot tayo, makagat. Pero ang, ang rabies ay nasa laway lang ng mga hayop o katulad ng aso o pusa. At ang pagka kayo ay nakagat, mga kabady, Ito po ang tandaan ninyo. Eh, kailangan na obserbaran po ninyo ng seven hanggang fourteen days. O, seven hanggang fourteen days. Na kung kayo ba ay nilagnat, sumasakit ang ulo, nahihilo, o anumang naramdaman ninyo, eh, sintomas yon ng uh, rabies. Yun yung mga sintomas ng rabies na dapat nating tandaan. Obserbaran mo ng seven hanggang fourteen days. Kapag nasa looban noon nga kayo ay nilagnat, eh, pa-check up na kayo, pumunta na kayo agad sa nasabing malapit na hospital o kaya yung center para maturukan po kayo agad. Tuturukan kayo ng anti-tintano o kaya anti-rabies. Basta depende sa kanila, basta pumunta kayo doon agad. Yon. Tandaan natin yon. Na yun yung mga sintomas. Mayroon din naman na sa loob ng seven hanggang fourteen days, maaring mananamlay yung ating alagang aso. O maaring manghina kapag tuta siya, nag-alpas siya ng maraming rabies, maaring humina yung uh, tuta natin na namlay, hindi kumakain, o maaring yung aso natin na hindi, maaari pang mamatay. Automatic yon. Kapag nang namlay, hindi kumakain yung alaga ninyong hayop, na halimbawa ng aso na nakakagat, ay agad na kayong pumunta sa mismong ospital o kaya center para magpa-check up kayo agad. Kasi manghina yan sapagkat maraming inaalpasan niya ng rabies. Pero tandaan mga kabady, mayroong aso na hindi nanghihina. Kapag malaking aso, malakas ang resistensya, pero ang nanghihina, nilalagnat, nagkasakit sa loob ng seven hanggang fourteen days ay yung pasyente na nakagat niya, eh may aso na hindi nanghihina yon. Pero ang pasyente naman ang nanghihina. Kaya obserbaran mo ang dalawa, basta sa loob ng seven hanggang fourteen days, yung nakagat o kaya yung aso, titingnan nyo, pakainin din ninyo yung aso para malaman nyo na hindi na sila, pag hindi na kumain, na namlay, yun, sugod na agad sa ospital. Kasi ito, tandaan nyo, kapag ang aso ay namatay, twenty-four hours lang yon, maaari ding maramdaman kasunod noon, maaring makaramdam ang inyong pasyente na nakagat ng aso. Yun. Kaya tandaan natin na kapag ang namamlay na yung aso, o kaya pag uh, nanghina, o kaya namatay, sugod na agad. Pag nanamlay pa lang, sumugod na kayo sa malapit na ano, magpa-check up na kayo agad sa doktor para malaman kung tuturukan na ba kayo o hindi na sa kanila yon.
Pero malamang natuturukan kayo, uh, unang-una yung anti-tintano. Pagkatapos, kapag nanghina na nga ang aso, nananamlay o kaya lagnat ka na, anti-tintano at anti-rabies, ituturok din po sa inyo para maging sigurado po ang iyong kalusugan. Kaya tandaan po, ito po yung mga punto na palatandaan na katulad ng binanggit ko kanina. Kapag nakagat ka, obserbaran mo agad seven hanggang fourteen days uh, kung kayo ba ay nilagnat. Kapag kayo ay nilagnat, nilalamig, o sumasakit ang ulo, nahihilo, o sumasakit ang lamunan, o kapag kayo naman, kapag natakot na sa tubig, ay grabe na yon, hindi ka na magtatagal noon, matindi na yon. Huwag mo nang antayin yon. Kapag nilagnat ka, unang palang mga hakbang, lagnat, nilalamig, sumakit ang ulo, sumugod ka na upang magpaturok doon sa hospital man o sa center. Huwag mo nang antayin na gumarabi pa. Kasi kapag natakot ka na sa tubig, grabe na yon. Maring delikado na yon. At yun ang uh, mga payo natin, mga kabady, mga punto, ang iba pa nito, mga impormasyon, baka sa sunod, at talakayin pa natin ang karagdagan. Maraming salamat sa inyo mga kabady, sa inyong pagpanood at uh, sa inyong pagsusubscribe. At uh, muli, maraming salamat sa inyong lahat.